Nandito na po sila Dudong. Pati yung mga aso, kilala yung sasakyan nila. Ayan sila dito.
Hello mga Kalingap, shoutout po sa ating lahat. Uh, please support po natin mga Kalingap ang channel po ni Agilang Bukid. And isa pong aspirant po na vlogger po dito po sa uh, Mindanao po mga Kalingap, kasamahan po namin. Uh, support po natin mga Kalingap ang channel po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ng kanyang channel, Agilang Bukid. Thank you po. God bless.
Thank you. Ngit-ngit man. May dalan diri oh. Ngit-ngit naman guys. Ginabi na po tayo. <laughs> Uwi na tayo maya-maya konti. Dong. Nay nag nay nangita sa imuhang papa.
Basta. Ano yung kita?
Pero karon lang na sila.
Ano yung kita
Eh, tara.
Matay.
Yan. Dito na po sila Dudong.
Oy!
Dili ba?
Ha?
Kanang akong anak ba na amay na amay siya barkada ba niya kasi anak mag sa balay okay ra re ko sa mo.
Kuya.
Ano lang?
Ha?
Barkada?
Oh, pero kadiyo ta karon ba?
Ano? Ano mo? Okay mo?
Dali.
Kasi may pakuan ko man.
Ano ni? Okay mo?
Oh.
Okay, ano lang basta mo? Ha? Bahala mo.
Okay, ang itong ba palag Saba daw sa ay, saba da kay makasaw sa umi mo sa kay ko man to Pasko man to.
Ha? Ha? Um, ah, um, um, mo na ya. Pasko.
Oh.
Pasugtog na.
Tugtog na ba kay kadamo ko din sa uban sa Tutut.
Eh, ikaw tubig kay ako kay katumboy.
Oh, nya mapuno sa sa
Oh.
Laro yung mga aso.
tubig na one hundred, one hundred ang tubig, one hundred ang kuryente, mapuno na siya ba?
Yun.
Ini.
Ako
Okay, gani. Karon pa lagi mo?
Hindi
Ah.
Ikaw. Bala ito ang problema.
Yeah. Nag-usap lang po sila doon mga kagilang bukid.
Kaya ito mo na yung mo na mo dili ba bakutong ba?
Toy!
Hmm. Wala ka nang nang ininom ba niya?
Toy! Daplin mo, Toy!
Away?
Kaway samok ba? Balik lagi. Ano na kung dyan? Kaway. Ano ba? Ano ko na ay ay
Yan, ginabi na po tayo guys. Ayan, maya maya konti uwi na din po tayo kasi nandito na sila Dudong. Ayan, may gano'n lang ako konti.
Okay, okay. Ah.
Tapos yun na, uwi na tayo. Ano, madilim na.
Sana.
Yun siya, no. Ayan. Po mga kagilang bukid na at nagkabanding po kami ulit ni ano ni Kuya Kalingap Awi. Sag, saglit lang pero sulit naman. Hindi ko na na-vlog lahat, hindi ko na i-video kasi okay na ako na kahit na di na ma-video. Ayan. At maya-maya konti guys, pagkatapos, pagkatapos nitong siguro mga ilang minuto na ano, uwi na tayo. Kasi ano, alas sais, sais na po ng gabi. Ayan. Tapos busy sila, may gagawin pa. Ayan. Tayo lang dito, walang ibang ano dito. Wala yung ibang mga kasamahan nila. Ayan. Sila Dudong lang, tapos yung family. Ayan. Ayos lang yung sasakyan kasi may lakad sila bukas.
Lang pag-promote bro ha, baka tangayin ka ng agila.
So yun po mga kaibigan, mga kalingap, mga kadarak, uh, suportahan po natin si uh, Agilang Bukid.
Agilang Bukid.
Ayun, isang napakasipag at napakabait. Uh, sumusuporta din sa Team Kalingap at sa mga gawain lalo ng Team Darak. Lalo namin nila Roel of Malalag, Kuya Alex Librada Vlog. So ayun, suportahan po natin.
Nag-charity din po ako, kuya. Nag uh, charity din.
Nagcha-charity. So yun po ang maganda mga kalingap. So suportahan po natin at share ang kanyang mga video and mga vlog live. Ayan, God bless po sa ating lahat mga kalingap.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Thank you.
Ayan po mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa Darak, no, sa uh, supporters po natin sa Alex Librada Vlogs, B G Skim Official, and Roel of Malalag supporters, Rosel supporters. Uh, subscribe po natin ang channel ni Agilang Bukid. Di ba ang astig ng channel niya?
Maraming salamat po.
Agilang Bukid. Oh, di ba? Please subscribe po and like and share po sa kanyang mga upload. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Agilang Bukid. Salamat po mga kalingap.
Thank you, kuya.